So ayan mga bro, magandang araw sa inyong lahat. So nandito na naman tayo, nagbabalik para ipagpatuloy yung pinag-aaralan natin na handle switch wiring color coding. So sa mga hindi pa nakapanood, meron na po tayo mga bro sa Honda, meron na tayo sa Kawasaki. So ngayong araw naman mga bro, ay susunod natin yung sa Suzuki. Okay? So syempre para maikli lang yung video natin, umpisahan na natin. At yung mga bago pa lang dito sa ating channel at ngayon pa lang dito nakabisita, so huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para po lagi kayong updated tuwing mag-upload tayo ng mga panibagong videos. At ayun mga bro, bago ko lang umpisahan to, kung makikita nyo naman nakasulat na siya, kagaya nung ginagawa natin ng una, ano. Ito ay handle switch wiring diagram, hindi kasama yung siguro regulator rectifier, hindi kasama yung sa CDI, no, kaya nga, darating din tayo din mga bro, ano. Pero ngayon, ang tinuturo ko muna sa inyo, ang isinishare ko sa inyo is yung wiring handle switch. Yung handle switch wiring color coding. Color coding muna mga bro, ano, at yung function. So, bale ang isinulat ko dito is yung kulay, color coding, tapos yung function ng bawat color. Okay mga bro, so umpisa na natin. So ayan mga bro, kung makikita nyo, medyo maganda na yung sulat natin, ano. Ulit, shoutout dun sa nagsulat. Maraming maraming salamat sa effort, no. Handle switch, wiring, color coding. Suzuki naman tayo ngayon mga bro, no. Ulitin ko, tapos na tayo sa Honda at sa Kawasaki. So Suzuki naman tayo, isusunod natin yung sa Yamaha. Okay? So sa Suzuki mga bro, ano, mayroon kayong makikitang kulay orange. Ang kulay orange mga bro sa Suzuki ay accessory wire yan. Okay, maliwanag. Yung black and white, yan naman mga bro is yung grounding natin sa mga naka-Suzuki. At meron tayong makikitang yellow white, yan naman mga bro ay supply ng high and low na headlight. Ulitin ko, yellow white, supply ng high and low. Tapos yung white, solid white natin, yun yung ating low beam. Tapos yung yellow, yun naman yung high beam. Kung mapapansin nyo, kapareha siya ng Honda yung low at saka yung high. Yung ano mga bro, sa white kasi, baliktad, yung sa white nung sa Honda, ano siya, low. Tapos yung sa high is yung kulay blue, ano. Yung yellow main supply sila kadalasan. Ba't tayo napunta ng Honda? Ulitin ko, yung white, yung low beam, yung yellow, high beam. Tapos yung light black, meron kami makikita, di ko alam kung sigurado kung light, parang light black naman ang kulay niya mga bro. Yung light black niya, main supply ng signal light. So siya mga bro, yung galing ng flash relay, yung light black, no. Tapos, yung solid black, left signal light yan. Left, tandaan nyo mga bro, left. Yung black green, yan naman yung right signal light. Okay? Tapos mga bro, yung gray natin, papunta po siya ng park light. Diba? Napakadali lang nito. Tapos yung black and white, Black na may stripe na white, siya naman yung ating brake light. So, ibaba natin ng konti. Ayan. Kunti na to mga bro. Ulitin ko mga bro, yung black white papunta po siya ng brake. Yung black white papunta po siya ng brake light. Tapos yung green papunta siya ng horn trigger. No, kadalasan negative trigger sa mga naka-Suzuki. Green, horn trigger, tapos yung yellow na may stripe na kulay green, yan naman yung trigger ng starter. Yan. So ganun lang mga bro kadali, o ganun lang kasimple yung wiring color coding ng mga naka-Suzuki. Suzuki users, so sa mga nag-aaral ng wiring, pwede nyo siyang pag-aralan ano, kung ayaw nyo gumamit ng test light. Halimbawa, paano ba yan bro? Wala akong left signal light. So hanapin mo lang yung kulay black. Ayan, tapos i-check mo ng test light. Dapat mayroon. Kapag wala dyan, punta ka na sa switch. Kapag wala sa switch, puntahan mo muna tong main supply. Hanapin mo yung light black. Dapat nagbi-blink yung test light nyo. Kapag hindi nag-blink, oh, flash relay ang problema. Ganun lang mga bro, kadali. At doon sa nag-request, bigyan ko lang daw ng oras para may screenshot yung video. O, para sa iyo bro, screenshot mo na yan oh. Pero kung gusto nyo ayaw mag-screenshot mga bro, i-download nyo. Nasa Facebook page natin kasi yan. Yung mga hindi pa naka-follow sa ating Facebook page, ayan, so RRJ TV Random Tutorial, yun din ang pangalan ng ating Facebook page. So lahat ng ina-upload ko ng mga diagram, nandun din sa Facebook. Kaya kung hindi nyo halimbawa, hindi nyo na picturean dito mga bro, ay pwede nyo puntahan dun sa page natin at dun nyo i-download. Okay? So magkaroon lang tayo ng konting review. Suzuki, handle switch, color coding, orange, accessory wire, black white, ground, yellow white, supply, white, low beam, yellow, high beam, light black, main supply, signal light, black, left signal light, black green, right signal light, gray, park light, black white, brake light, green, horn trigger, yellow green, starter, trigger. Okay? So ayan. Ano yung mga bro? Eh, screenshot nyo muna yan, oh. Fo-focus lang natin. Kung kita naman siguro mga bro, screenshot nyo na, oh. 1, 2, 3, go! <laughs> Okay! Bale mga bro, hanggang dito lang yung video natin. Ganun lang po kadali yung ano, ayan, ganun lang po kadali yung wiring color coding ng mga Suzuki users natin dyan. At bago tayo magtapos, isang maikling shoutout muna tayo, ano mga bro. Wait lang, hanapin natin dito. Yan, so isang maikling shoutout muna tayo. So shoutout kay BM Olazo, kay Hannah Smith, shoutout bro. Kay OCS Vega, yan, shoutout bro. So si bro yung nag-request na pwede natin kung pwede ma-screenshot yung video natin kay bro OCS Vega. Yan, so maraming salamat sa request bro. Kay Julian Avilla, shoutout. Kay bro Ben Orense, yan, mga solid brothers natin yan mga bro. Ben Orense, Jake Speed, yan, shoutout bro ulit.
Kay Alvin Abila, yan, shout out. Kay Boss Cover Cover, yan. So, salamat bro, may request si bro ng coding ng TVS Tormax 150. So, abang-abang lang mga bro kasi pag-aaralan muna natin yung Tormax ng TVS. Adorable, shout out bro. Onat Krypton yan, shout out. At Dan Marks, shout out bro. At kay bro Ryan Vasquez ng Malate, Manila, shout out bro. So, siguro mga bro, nandito lang yung video natin ano. So, magandang araw sa inyong lahat at pray safe lagi mga bro.